At sa wakas nga ay makakapagpa-check up na ang nanay ni Cassandra kaya ganito na lang ang naging reaksyon niya. At masaya nga ako dahil personal ko itong maiaabot sa pamilya ni Cassandra. Bago nga ako umalis ng bahay, inasikaso ko muna si Diday at yung anak niya. At sa pagpunta ko nga kila Cassandra ay hindi ko nga makakasama si Diday nung araw na to. Dahil magkaiba nga kami ng lakad, sila kasi uuwi sila dun sa nanay ni Baste dahil nga piyesta dun sa lugar nila Baste. Hapon na nga nung makarating ako kila Cassandra kasi meron pa akong dinaanan. Nung mga oras nga na to ay nagmamadali na nga ako dahil nagbabadya na nga yung malakas na pag-ulan. At itong lugar nga nila Cassandra ay konting pag-ulan lang ay binabaha na nga daw agad. Kaya karamihan nga sa mga bahay na nakatayo dito ay may silong sa baba at nasa taas nga yung bahay. Nakaakyat na nga ako ng hagdan nang sinabi ng asawa ko na nasa baba nga daw si Cassandra. Masaya nga ako dahil nakangiti nga si Cassandra at maaliwalas ang mukha niya nung lumapit nga siya sa akin. At para maging magaan at maayos nga ang pag-uusap namin ay kinamusta ko nga muna si Ate Cassandra. At sa pangungumusta ko nga sa kanila ay pansin ko na hindi pa nga maayos ang nanay ni Cassandra. Dahil habang nag-uusap nga kami ay nakikita ko sa paghinga ng nanay ni Cassandra na medyo hingal nga siya. At talagang malaki nga ang binagsak ng katawan niya. At dito nga din ay nabanggit ko sa nanay ni Cassandra na yung gamot niya nga para sa sakit niya sa baga ay libre sa barangay o sa center. Naubusan nga daw kasi ng stock ng libreng gamot sa ngayon kaya sinabi sa kanya na bumili na nga lang muna siya at tatawagan na lang siya pag meron na. Nahinto nga yung pag-uusap namin ng nanay ni Cassandra nang mapansin ko nga na namumula at nagsisimula na naman magsugat yung dating sugat ni Cassandra sa leeg at yung sa dibdib niya. Nag-aalala nga ako dito kay Cassandra dahil baka bumalik na naman yung dati niyang sakit. Kaya nasabi ko sa nanay ni Cassandra na kapag nagpa-check up nga siya, isabay na nga si Cassandra. At meron nga rin ako ditong naitanong sa nanay ni Cassandra. Wala kasi akong idea na kung pwede bang magpadede pa rin ng nanay kahit nga may sakit sa baga. Inisip ko kasi na baka mahawaan yung anak niya. Pero ang sabi sa akin ng nanay ni Cassandra ay wala naman daw nabanggit yung doktor nung nagpa-check up siya. At ang sumunod nga ay dito ko na inabot ang blessing nga na para sa kanila.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,000 po yan, ate. Pinaabot po yan ni Ma'am Luz ng Japan.
Maraming maraming salamat po kay Ma'am Luz po ng Japan. Pandagdag na rin po pambili ng gamot, pambili po ng pagkain.
At dito nga ay muli na namang napaiyak ang nanay ni Cassandra. Hindi man siya makapagsabi pero ramdam ko nga yung sobrang pasasalamat niya na sa wakas ay muli na nga siyang makakapagpa-check up at makakabili na nga siya ng tamang gamot para nga sa karamdaman niya. At alam ko na masayang masaya nga rin si Cassandra na sa wakas ay gagaling na ang mama niya. Kaya sinabi ko sa kanila na wag na wag makakalimot na laging magpasalamat kay Lord at sa mga taong laging nandyan at nagmalasakit para sa kanila. At ako ay isa lang din sa mga ginamit ni Lord para matulungan sila.
Maraming maraming po salamat kay Ma'am Luz.
At isa nga rin sa ipinagpapasalamat ko dahil pinagkatiwalaan ako ni Ma'am Luz na maipaabot ang tulong para sa pamilya ni Cassandra. Kaya muli po, maraming maraming salamat po sa support at pagtitiwala po sa akin, Ma'am Luz. Sana po ay mas pagpalain pa po kayo ni Lord at bigyan niya po kayo ng mahabang buhay at malusog na pangangatawan. At ganun din po sa mga taong laging nandyan na naniniwala at nagtitiwala at nagmamahal sa Bacha TV. Dahil alam ko po na kundi dahil sa inyong pagsuporta at pagmamahal sa akin ay hindi po ako makakarating kung nasan po ako ngayon. Kaya hindi po ako magsasawang magpasalamat sa inyong lahat. Hinatid na nga ako dito ni Cassandra nung pauwi na ako. Isa nga sa ipinangako ko sa kanya na pwede nga siyang sumama sa akin kapag nga magaling na yung nanay niya. Dahil nga alam ko sa ngayon na walang mag-iintindi sa mga kapatid nga ni Cassandra. At mamimili ulit ako ng maswerteng mabibigyan ng blessing sa mga mag-share ng video ito, magla-like at magpa-follow kay Bacha TV. Yun lang po at God bless!